Barya nga lang yan, maniwala ka kasi nga 26 mm. Okay na yun. Masarap yung kare-kare. Sobrang sarap. 3,000 iya para sa pagkakaibigan natin. <laughs> Wala pang paring ginun.
Humble beginnings, no?
In the beginning. <laughs> Hey guys, lagi ako order nito. Sobrang sarap. Man, may rice ba tayo dyan? Okay guys, another watch, another gang gang guys. Today meron tayong bisita. Pinagpipilian itong dalawang relo na to. Datejust 26 mm tsaka Datejust 31 mm na ladies. Parehas vintage. Tingnan natin, dyan na sa labas guys. Uy! Hi Iya. Good morning.
Hello, good morning.
Kamusta? Welcome to my vlog. Welcome to my guys. Ano to? May dala ka. Guys, may dala siyang kare-kare. Vlog mo naman yung business mo, girl. Ano bang business mo?
Facebook, Iya De Luna Makeup. Tapos sa Kare-Kare, Iya's Kare-Kare. You can message me sa Facebook or Instagram.
So guys, meron tayong dalang Datejust na 26 and 31 mm. Actually, nag-reserve na to eh. Magkano reserve mo? 200,000.
Hindi, grabe ka.
50, ah. Ngayon guys, pagpipilian nyo lang. First kasi, yung pinag-decide mo itong 31 mm.
Yes.
Ano? Doon yung ano nga iya.
Uy, grabe.
Parang iba na yung ano, iba na yung tindig ni ano.
Daming diamante, no? Diamonds. Ang daming diamonds.
Sa mga hindi nakakaalam guys, kami na Reddit, kasama namin si Ian. Dati namin siya work sa real estate nung wala pang paring ginun.
Humble beginnings, no?
In the beginning. <laughs>
Nung pumunta kasi siya, gusto niya talaga 31. Tapos natapat lang, meron tayong available na 26 mm. Pili na lang siya dyan.
Ito, 398 ang asking.
Okay.
Mas sought after kasi mga 31 mm.
Pinakamahirap kasi kunin talaga size na pambabae, 31.
Kung meron mga benteng darating na ganito, isa lang dadating na 31. So, medyo ganun siya ka-rare.
Mas gusto ko lang yung face nito kasi may diamond.
Feeling ko nga mas bagay sa yung maliit. Sa wrist size mo, tapos marami kang mga kumikinang ina dyan sa mga kamay-kamay mo.
Oo, takpan. Kaya mo sinuot yan eh.
<laughs>
Gusto ko tikman, may rice ba tayo dyan? Hindi guys, lagi ako order nito. Sobrang sarap. Yes, kare-kare guys. Order lang kayo, pipin nyo lang siya. Ang may-ari nito guys. Promise masarap. Pag di masarap, ako mismo magsasorry sa inyo. <laughs> Hindi, joke lang, masarap, masarap.
Since day one, fan ako nito eh.
Ano nga, reward mo sarili mo? Para milestone ba?
Oo. Yes. Tsaka, gusto ko talaga ng two-tone. Tapos gusto ko talaga may diamond. Mas gusto ko ang color is yung parang champagne ba yun? Yung mas lighter.
Meron pa ba ako dito? Na, parehas lang ata eh.
Parehas lang.
Ay, nagago rin talaga ako kasi.
<laughs>
Ito, ang difference lang, kaka-service lang yes, last year. Mismo kay Rolex. Pero mas mataas lang siya, 298 lang siya. Yeah, year 2000 lang siya. Ito meron siyang NFC card from Rolex. Ito meron siyang Rolex na punch, which is original. Pwede mong dalhin kahit saan.
Doon nga ako sa mas bago.
Suggestion ko, dun.
Doon sa mas, oo.
Newly service. Habang pinagdedesisyon na ni Iya, titikman natin ang kanilang kare-kare. Guys, welcome to our cafeteria. Dapat ang mga dishwashing guys, bida.
Mabula yan, mabula.
Oh, bula to, men. Pag lalo pag ininom, bubula bibig. <laughs> So yun guys, oh, kain na yun, oh. Ano, ubra ka ba? <laughs> Oh.
Walang kamatayang talapia.
So guys, anong pinaka, ano ka dyan?
Yung ano, yung bagong service.
Yung bago.
All out na to eh, no?
Sige, 298. Ikaw parang ready. Kano pinaka-generous?
Sarado, 290.
Ang liit naman.
Ano counter mo? Tingnan natin. Nabusog naman ako sa kare-kare. Malay mo naman.
Sarap naman, good mood yan.
Masarap.
Hindi mo na ako ka-counter.
Ikaw naman!
Hindi na.
Sige, 285. Barya nga lang yan, maniwala ka kasi nga 26 mm. Okay na yun. Masarap yung kare-kare. Sobrang sarap.
May stones yan.
Swear.
Yan, ano ka ba?
Hindi, hindi. More.
Sige, 280. 280.
275. Sige.
278. Para tapos na.
278.
275.
Ganda niya, Ning.
3,000 iya para sa pagkakaibigan natin man. <laughs>
<laughs> Yun na nga.
Thank you.
Ginamit yung friendship, ano eh. <laughs> Okay.
Tignan natin.
Anong payment term? Cash, cheque, provisional?
I-transfer ko.
Ay, teka, bibigyan din kita ng jacket. Itong jacket na to, girl, dito for sale. Binibigyan lang natin ito sa mga mababait na kliyente. Mukhang mabait ka naman. Ganda. I like it.
Yes, I like it. I love it.
I love it.
Thank you, Gentry.
Thank you, Gentry. Number one. So yun, guys, usual. Done deal. Oh, sold natin. Datejust 26. At nasatisfied naman natin si client. At tropa yun, guys. So, masasabi ko sa inyo, ES Kare-Kare. Okay, guys, done deal. Benta na tayo. May benta na mga ano sa wakas. <laughs>